Dahil sa sobrang pangangailangan, makakaisip ka ng gano'n para maghanap buhay ka.
Dapat po third year na po ako ngayon, but unfortunately po na buntis po ako. So sana makakatulong po yung business ko na ipon-ipon sa fund para sa panganganak and sa family ko din po, pandagdag.
Kasi sa araw-araw meron ka pa, pero meron ka palagi. Kasi ma-provide mo ng yung daily. Nasa iyo ang oras ng pagtinda. If ever, magtulong-tulong kami ni Mrs.
Tapos yan, si Mr. minsan nag-ano din, nagda-drive din siya. Pag Saturday, Sunday, minsan kinukuha siya ng pinsan niya. Yan, ganyan, may ano sa boarding house, tapos yung allowance niya, minsan, diyan sa tindahan, pinapautang din kami.
At sa hapong ito, atin silang personal na inimbita sa ating programa at kasama natin ngayon sila Efren Crisol Jr., Johanna Mauri Garcia, Clarissa Soler at Sheila Castuera. Magandang hapon po sa inyo. Apo, unahin ko si Tatay Efren.
Sa 2 months, January, February, is talagang nasa stages ako ng dapat ang BP ko, dapat maintain. As of now, okay na.
Okay. Galing po sa inyo na okay na po kayo, Tatay. Malakas at malusog na pangangatawan.
Yan. Unang-una po, dapat healthy tayo at physically fit.
Opo. So lahat po ba ito nag-aaral pa?
Lahat po.
Ano po yung mga edad po nitong mga anak niyo, Tay?
21, 20, 16, 8, 4.
Po, medyo talagang kailangan pa po ng atensyon at mga pangangailangan maibigay.
Oh.
Ano po, Tay? Ano po yung pinagkakakitaan po ninyo?
Dati, salesman ako. Kung sa lahat ng pangipon is na kayang-kaya kasi kaya ng sahod ko. Si Mrs., nandyan sa amin yung nanay niya, binibigyan ng pera ng kapatid niya. Tama-tama lang. Sapat, pag minsan kulang din kasi pag may mga bibili na kung ano-ano para sa mga bata, medyo kinukulang sa budget. Yung maintenance po naman is nakukuha namin sa ospital.
Ito naman, partner, si Joanna, ang pangalawa natin na beneficiary mula sa Barangay Bita, no, Legazpi City.
Yes po. Opo.
Ikaw ay 21 years old.
Opo, 21.
Opo, kamusta ka na ngayon?
Okay naman po. Araw-araw po nakakatinda naman ako. Sabi ko nga, situation ko ngayon, buntis po ako. Pero nakakaya ko naman po. Ako po yung nagtitinda mismo, tapos ako nag-market, morning, ganon. Nakakaya ko naman. Take po ako ng HM kasi mahilig po talaga ako sa pag gawa ng mga sauce, ganon, yung pagluluto. Tapos na-realize ko, sabi ko, gusto ko po talaga mag-nursing. Ayun, may opportunity naman. Kaso after nun, mag-third year na po sana ako ngayon. Kaso yan, nabuntis po ako. Kaya Tinda po muna ako para sa pandagdag po sa araw-araw.
Kamusta na yung relasyon mo dito sa mga magulang mo? Natanggap naman agad?
Yes po, natanggap naman. Actually po, sila po yung nagbigay ng inspiration po na magtinda, ganun. Kasi si mama po almost 15 years na po ata nagtitinda ng merienda, breakfast. So, na-adapt ko na din po. Kaya meron po ako ngayon na business na.
Yeah. Regarding dito sa business mo, dun ka lang nagtitinda dun sa labas ng bahay niyo?
Opo, sa labas lang po yung mga Java rice, yung pastil, yung shawarma. Nakakaabot din naman po ng minimum everyday.
Kay Nanay Clarissa naman tayo na isang ina na nakapagtapos ng dalawang anak sa kolehiyo. Kumusta po kayo, Nanay?
Po kasi may work ako sa canteen. Bali, tindera ako na nagpapasok pa yung dalawa kong anak. Bali, pag pandemic po, nag-close. So, bali, ngayong pagkatapos ng pandemic, di na nagbukas.
Dahil po sa pandemic, nawalan po kayo ng trabaho, nagsara po yung pinagtatrabahuan nyo.
Opo. Nagsara yung pinagtatrabahuan ko.
After that po, saka po kayo nakapag-isip na magkaroon po ng sariling negosyo.
Opo.
Nasa magkano naman po, Nay, yung pinuhunan po nyo sa tindang, sa pagninegosyo po nyo?
Nagtitinda-tinda man po ako. Kaunti lang naman, madam, ang puhunan ko.
Ano po yung...
So, bali, nagtitinda-tinda po ako ngayon. So, sa school ng anak ko, yung mga friend ko, yun lang ang binibintahan ko sa tinitinda kong mga blanca, jelly, tapos salted peanut.
Opo. So, ganito, Nanay, ano, kasi yung dalawa niyo pong anak, parehas nakapagtapos na ng pag-aaral. May anak pa din po ba kayo, Nay, na nag-aaral pa?
Opo, yung bunso, 9 years old siya.
9 years old. Nanay, ang tanong ko naman po sa inyo, ano po yung kadalasan pong problema or kaganapan po sa buhay ninyo na pinagdaanan po ninyo?
Minsan po pag kulang sa financial, yon. Tapos kung may nagkasakit ngaya, ganon, na walang budget, yun.
Ang tanong ko, Nanay Clarissa, ano po yung tinitinda niyo po ngayon?
Oh, ngayon po, yung, ano yan, yung jelly na sabi kong dinadala ko sa school, tapos yung sari-sari, opo.
Lahat po yung binanggit nyo, lahat po yun ay existing.
O, piga alternate ko po.
Ayan, partner, ito naman ang ating pang-apat na beneficiaries mula sa Barangay Bliss sa Legazpi City, si Nanay Sheila Castuera. Yan, Nanay, kamusta na po kayo?
Okay naman po.
Opo, kamusta na po itong pagtitinda po ninyo dyan sa inyong lugar?
Okay din po.
Yan. Ano po yung itinitinda po ninyo?
Yun pong mga tusok-tusok. Mga ganun po.
Yan, nasa magkano naman po yung kinikita po ninyo sa araw-araw?
Mababa lang. Saan po? Mga 300 lang.
300 pesos sa isang araw po. Yung pinakamalakas po, nasa magkano po yung kinikita po ninyo?
Mga kalahati nung ano, mga 500, mga ganun.
500. So ito, sarili mong puhunan po, ma'am, itong itinitin. Yan. Pero ikaw po ay may 5 anak po, ma'am.
Opo.
Lahat po ito nag-aral pa?
Lahat po.
Yung panganay po, ma'am, anong grade level na po ito?
Second year college.
Yung pangalawa po, Nay, ano po yung
Second, ano, grade 12.
Grade 12 po. Yung bunso po?
11. Hindi, yung bunso ko, ano, grade 3.
11, grade 11. Grade 3. So, Ah, kambal.
Kambal yun.
So, yung pang-apat at panglima, sabay po sila? Yung pang-apat, panglima.
Oo, grade 3.
So, kamusta yung hanapbuhay din po ng mister po ninyo?
Okay naman. Nakakaano din.
Ano po yung trabaho po ni mister?
Driver.
Meron bang mga araw na sinabi niyo po ay kulang na kulang talaga? Ano po
Lalo na pag may bayaran sa mga school, yun, sa ganun. Tapos yung college ko, kahit libre dun kasi sa DCOMC, kailangan, kasi nagbo-board yun.
Partner, dahil sa mga nakakaantig nilang mga kwento, bumisita ngayon at kasama natin ngayon dito sa studio ang Media Political Affairs Officer ng Ako Bicol Party List. Magandang hapon sa iyo, Miss Sally.
Dumapo sa ating studio ngayong hapon.
Ano po yung nakahanda nating regalo mula po sa proyektong ito na ito po yung proyekto ng Ako Bicol Party List para po kina Tatay Efren, kina Johanna, Nanay Clarissa at Sheila.
Joanna,
Para sa kaalaman ng lahat, bago yan, kasi pangatlong batch natin to, ano, kasi ito po ay initial na pilot project po ng Ako Bicol para sa Padyak Asenso na program. Partner po dito ang SHOC or 6-in-1 Corporation. At dahil dyan, kayo ay inassess, pinuntahan ng Tabang Ora Mismo at tiningnan kung kayo po ay qualified para mapagbigyan po nitong Padyak Asenso. At after po ng ating eto interview at kung kaya talaga namang kayo ay deserving na mabigyan nitong Padyak Asenso at kayo po ay magkakaroon ng orientation, one day orientation po after po dito. Antayin lang po natin kasi may isa pa po tayong batch na mai-interview. Then, one day orientation. After orientation po, 2 weeks yung process po ng SHOC para doon sa Padyak. Kasi po yun, kompleto na po, matatanggap nyo po yun at magkakaroon po tayo ng awarding ceremony. At alam nyo ba na dahil doon sa orientation, para alam nyo lang, matututo kayo kung paano ang pagpapalakad ng business. Yung hindi lang sa ngayon, may puhunan kayo, bukas wala. Hindi, tuturuan talaga po kayo ng inventory, yung talagang technical. Alam nyo po, tayo di ba, ang iba nga dito nabasa ko 30 years nang nagtitinda. Pero doon sa loob ng 30 years, alam nyo ba yung magkaroon kayo ng beginning and ending inventory, tapos yung daily, ano ninyo na, daily cash report na tinatawag, yung DCPR na nagkakaroon po kayo ng mga ganon, mag-balance, balance and ending, ganyan. Tuturuan po kayo niyan. So, pero after that, meron na kayong training na, kumbaga, ma-feel ninyo, proud kayo sa sarili niyo kasi isa kayo sa matatawag na talagang mga entrepreneur, di ba? Base po dun sa ating magiging contract, meron po kayong Part, may part po yung SHOC, may part din po yung Ako Bicol. So, talagang kayo po ay imo-monitor kung kumusta ba kayo, kayo po ba ay lumalago or kung saan ba kayo nakakaano. Kumbaga, yung strength and weaknesses nyo po ay titingnan para po hindi natatapos yung relationship natin sa isa't isa. Kasi ito po ay livelihood program na ito po ay naisip ng ating chairman na si Congressman Zaldy Co na kayo po bilang mga ambulant vendors, tutulungan kayo na mapalago yung inyong negosyo. Hindi lang sa dahil nagkaroon tayo ng ceremonial, mga documentary, pero hindi dun magtatapos yung ating relasyon. Bagkus, kayo po ay pupuntahan ng aming mga BEC, yung aming mga barangay executive council or MEC, yung ating Municipal Executive Council. In fact, kasama ko po ngayon si former punong barangay ng Puro, si Kap Nick, dahil siya po ang aming MEC. So, nandun po kami. Ako po kasi ang Regional Community Connections Program Officer. So, iikutin po natin ang buong Bicol. So, pilot project lang po itong Legazpi. May susunod pa pong munisipyo at lalabas po ng probinsya ng Bicol ang ating Padyak Asenso. Abangan nyo na lang po yun.
Ayun.
Dahil malapit na po.
Oo, dagdag katanungan lang, Miss Sally. Ano, halimbawa, siya ay, ang paninda niya ay ito ngang pastil. Di ba, pag meron na siyang cart, kasama ng cart na yon ay?
Magko-concentrate ka po doon sa ating agreement.
Ayun. So,
hindi ka na po pwedeng magbenta pa ng iba. Magkakaroon po tayo ng kontrata.
Basta ang pinakaimportante, aside sa cart, meron ka pang paninda.
Yes. At nandito po ang Ako Bicol Party List na handa pong umalalay po sa inyo.
Ayun. Opo. So, eto, libreng ibibigay po sa inyo na dagdag karunungan ng Ako Bicol Party List.
Ma'am Sally, ano po yung ini-aim ng Ako Bicol Party List, especially dito sa project at sa ating mga beneficiary?
Well, itong Padyak Asenso, ito ay livelihood program ng Ako Bicol Party List, katuwang ang SHOC or 6-in-1 Corporation. Ang ini-aim nito ay matulungan ang ating mga kababayan na yung mga may maliliit na negosyo, like ambulant vendors, na sila ay magkaroon ng, kumbaga, ma-professionalize. Kasi may training, may yung lahat, may papers, and meron silang mapapagkukunan ng puhunan nila. So, yung Ako Bicol mismo ang magbibigay sa kanila ng kapital. Nasa worth 37,000 po yun lahat-lahat eh. So, matututunan nyo po doon. Yun yung pinaka-aim. At alam nyo yun, yung makaka-encourage pa tayo ng maraming negosyante katulad ninyo na nag-a-aspire na umasenso. Yung gusto din na maayos ang kanilang buhay in the future at mapagtapos nila yung kanilang mga pag-aaral ng kanilang mga anak.
Ayun. Kayo po, Nanay, alam ko po na excited na po kayo na mapanghawakan ito pong tulong mula sa Ako Bicol Party List. Ano po yung masasabi niyo, Nay?
Yes. Thank you very much po sa AKB, tapos sa 6-in-1 Corporation at sa Tabang ng Ora Mismo.
Ikaw naman po, Nay, ano po yung masasabi po ninyo?
Nanay Sheila.
Kagaya po ng sinabi niya, maraming salamat din po talaga. Dahil kung wala po kayo,
Hindi mapapalago kung wala yung Ako Bicol at 6-in-1. At least, ma'am, meron po kayong katulong. Ano?
Opo. Para matuto.
Maraming salamat din po. Si Nanay, si ate pala, ate.
Ate Joanna.
Apo, hindi pa nanay kasi panganay yan, ano? Kaya tama, ate muna.
Thank you po ng marami kasi malaki po yung opportunity yung ganito na wala na pong puhunan na kailangan kaming ano, nandoon na lahat na po from cart sa products, ganun. Talagang kailangan na lang po namin ng kumbaga Yes, dedication po.
Dedikasyon.
And si Tatay Efren, Efren Bata.
<laughs> Billiard.
Thank you, Thank you, Ma'am Sally, sa magandang paliwanag mo. Nagkaroon kami ng mga idea. Saka salamat sa AKB, Tabang Ora Mismo, sa kanilang programa at sa tulong ang 6-in-1 Corporation na sumuporta sa ganitong programa.
Ayun.
And thank you very much.
So, ang magiging counterpart nyo, tandaan nyo, sabi ni Miss Sally, dapat na andun po yung pagpapalago pa rin, di ba? Dapat na andun po yung malakas na pangangatawan para yung ang negosyo po ninyo ay tuloy-tuloy. Tama, partner.
Tama. At Nandyan pa rin ang Ako Bicol sa pag-alalay sa kanya.
Miss Sally.
Hindi lang nagtatapos dyan sa maibigay itong regalo. Siyempre, nandyan pa rin ang pag-alalay ng Ako
Opo. At sa muli, maraming maraming salamat, Miss Sally. Meron kayong paalala sa kanila, Miss Sally? Short lang, bago ka naming bitawan.
Alright, kita-kits po tayo sa ating orientation. Abangan nyo na lang po. Lagi lang po tayong online and always, ano po, pray every day para bigyan tayo ng gabay ng mahal na Diyos. And alagaan natin ang sarili natin kasi ang sarili natin, kapag pinabayaan natin, wala nang balikan yan. <laughs> Di ba?
Tama.
Goodbye Philippines na yan. Goodbye world.
Goodbye world. So, ano na lang po, God bless you all and keep up the good work.